Magandang magandang umaga po sa inyo mga kapamilya. Ako po si Father Jhaw. Tayo na pong magkape't pandasal. Ito pong nakakaraang mga linggo ay bumabalik-balik ako sa aming seminaryo. At sa tuwing ginagawa ko to, ay napakadaming masasayang alaala ang bumabalik sa akin. Yung mga biruan namin sa klase, ang mahihirap naming exam, mga hiritan at paminsan-minsan mga kapilyuhan namin magkakaibigan. Kaya naman kahit nakadestino na kami sa iba't ibang lugar, ay buhay na buhay pa rin ang aming samahan. Ayon sa ilang experts, ang pag-aalala po ang natatanging koneksyon natin sa ating kapwa at sarili. Agad nawawala ang ugnayan kapag nawala sa ating alaala, halimbawa kung sino ang ating kaibigan o kaya ang ating mga mahal sa buhay. At kapag nawala ang kaugnayan natin sa iba, tiyak na maglalaho rin ang pagkilala natin sa ating sarili. Kaya nga po napakahirap ng kalagayan ng mga may amnesia, para kasing nawalang parang bula ang buhay nila. Nawawala ng saysay, ika nga. Kapamilya, matamlay ka na ba at parang nawawala ng gana? Nakikita mo bang wala ng kahulugan ang ginagawa mo? Baka naman nagsisimula ka nang magkaroon ng spiritual amnesia. Ibalik mo sa buhay ang koneksyon mo sa Diyos. Alalahanin ang mga araw na nagpakilala siya sa iyo. Ang mga pagkakataong buhay na buhay ka sa piling niya. Subukan mo at tiyak muling magkakakulay ang iyong mundo. Manalangin tayo. Panginoon, nawa lagi kitang maalala sapagkat sa iyo lamang nagkakaroon ng saysay ang aking buhay. Amen.